Handa ka na bang mamatay? Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako si Pao ng Ang Ligaya ng Panginoon Community. Samahan ninyo ako dito sa Landas ng Pag-asa. Sa taon na ito, ang dami ng bagyo, sakuna, trahedya ang sa atin at sa ating bansa ang dumaan. May mga kaibigan, kakilala at mga mahal tayo sa buhay na namayapa na. Pero tayo, ito pa rin at buhay. Binibigyan pa rin tayo ng Panginoon ng pagkakataon na itama at isaayos ang ating. Uulitin ko ang tanong. Kung sa araw na araw na to ay tatawagin tayo ng Diyos, handa na ba tayo mamatay? Aminado ako, ako hindi pa ready. Marami pa akong ihahanda. Isa na dyan yung dapat ko mga ayusin na ibang practical na bagay tulad ng insurance para may maiwan naman ako sa aking pamilya at mahal sa buhay. Sa mabuting balita ng ating Panginoon, mula sa araw na ito na galing sa panulat ni Mark 13:24-32, nagpapaalala si Jesus ng kanyang pagbabalik. Kaya tayo'y laging maghanda. Mag-iiwan lang ako ng tatlong maiikling paalaala. Ito nawa ang ating maging gabay sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Una, life is short. Live. Two, only love surpasses time and space. Tatlo, dasalin natin palagi ang awit 90:12. Dahil itong buhay namin maikli, maikli lang ang na panahon. Itanim sa aming isip upang kami tumulong. Sa Ingles, Lord, teach us to count our days right so we can be wise. Kung kayo po ay na-bless itong payak na reflection ko, please like, share, subscribe Landas ng Pag-asa at Pathways of Hope sa inyong social media accounts, Facebook, YouTube, Spotify, at Instagram. Muli, ako po si Pao na nagbibilin at nagpapaalala, life is short. Share this video and be a cyber missionary. Tandaan natin ang mabuting balitang ibinahagi, pag-asang tunay sa nakaraan. God bless.